Binuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Interagency Task Force na tututok sa epekto ng oil spill sa Bataan, habang pinatitiyak din ng Pangulo sa Department of Health, hindi lang ang pisikal na kalusugan maging ang mental health ng mga apektado ng nakaraang kalamidad. Si Alan Francisco sa detalye.
Isang interagency task force ang agad na binuo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para marisolba ang posibleng epekto ng oil spill mula sa motor tanker Terra Nova na lumubog sa katubigang sakop ng Limay, Bataan dahil sa nagdaang sama ng panahon.
Simulan na natin because kahit anong mangyari, mangangailangan talaga tayo ng mga booms. Let's already be prepared already for the for for the time that we will have to deploy them. Actually, we should be deploying them already.
Pinangunahan ng task force ng Office of the Civil Defense, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources, Philippine Coast Guard at ang Department of Interior and Local Government.
Monday.
Kabilang din ang Department of Health, Department of Labor and Employment at ang D S W D. Inatasan ni Pangulong Marcos ang D E N R sa pakikipagtulungan ng D O H na magsagawa ng water and air quality test sa apektadong lugar.
So far from our readings, everything was still uh, according to standard. There were no exceedances. So maayos pa po uh, in terms of the baseline data.
Habang ang Health Department ay inatasang suriin ang health at medical condition ng mga residente. Ang P C G ay may trabaho ring suriin ang kondisyon ng sunken motor tanker, habang ang D I L G ay nakikipag-coordinate sa lokal na pamahalaan. Target naman ng P C G na matapos ang paglilinis sa tumagas na langis isa o hanggang dalawang linggo.
Moment ma-ascertain nila yung uh, uh, appropriate approach. Uh, they, the Salvor said that they can finish it in one or two weeks. But we are doing everything. No? We, we applied oil spill disper oil dispersants. May mga oil spill booms din tayo sa coastal areas. Not all, kaya kailangan natin ng mga augmentation ng indigenous oil spill booms.
Inatasan din ni Pangulong Marcos ang task force na makipagtulungan kay Oriental Mindoro Governor Bonz Dolor upang hingiin ang kanyang idea sa matagumpay na pagtugon sa oil spill sa kanilang probinsya naman noong nakaraang taon. Ang DOLE, sabi ni President Marcos, ay maaaring isagawa ang kanilang tupad program para tulungan ang mga apektadong residente sa clean-up operations. May mandato rin ng D S W D na tiyakin ang proteksyon ng coastal communities at ang kapakanan ng publiko. Bukod dyan, pinatitiyak din ni Pangulong Marcos sa D O H ang physical at mental health ng mga evacuee sa Central Luzon na apektado ng panalasa ng Bagyong Carina at Habagat.
Meron tayong mga health workers sa lahat ng evacuation center at we'll augment the local.
Yeah.
Ma ano naman yung ating mga governor eh, mga priority nila ang health.
Yeah.
So may mga tao talaga doon sa mga evacuation center.
Yeah.
So we augment them. Ang idadagdag namin na na-realize ko ngayon, dahil mga magsasaka to, mga mangingisda, mukhang kailangan namin mag uh, psychological first aid kasi kung nawasak ang iyong pananim, I, need, I think we need to support all of this. Kaya nanghihingi ng ayuda pa yan eh. Sometimes it's the stress of the Effects sa kanilang kabuhayan.
Yes. It's very understandable. Siyempre, inaalala nila ano yung gagawin nila ngayon dahil nasira nga yung tanim nila.
Tiniyak din ng DOLE na sa pamamagitan ng Tupad Program, tutulong ang mga benepisyaryo nito sa pagre-repack ng mga food items at sa clearing operations ng D P W H. Ang Agriculture Department, pinamamadali ni President Marcos na tulungan ang mga magsasaka at mangingisda sa Central Luzon.
We will prioritize the agri-sector na kagaya ng sabi ninyo, nagsisimula pa lang magtanim, makakabol pa natin ang season.
May utos din ng Pangulo na pagkatayo ng mas maraming water impounding system sa Central Luzon upang makatulong na mabawasan ang pagbaha sa rehiyon.
Ganun din eh, yung observation ko dun sa habang lumilipad kami, iniikot, tinitigan, yung, yung tubig walang pupuntahan eh. Wala talagang pupuntahan. Uh, mataas yung tubig ng dagat, mataas yung tubig sa ilog, may baha pa doon sa mga farmlands. Ang laki ng bumaba na tubig sabay-sabay, bigla. Hindi na nakayanan ng mga ating, uh, ating mga slope protection, ng ating mga uh, flood control, ng ating mga dike. So we have to find another way to do it. Kaya palagay ko yung impounding talaga, yung ponds ang pinaka, pinaka magiging solusyon dyan eh.
Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.